Kapag bumabalik ako sa mga alaala ng pagkabata sa probinsya, parang kahapon lang lahat yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay na dati na hindi mo pinapansin pero ngayon, nami-miss mo na. Yun bang moment na tuwing umaga, gigising ka na lang sa tilaok ng manok at hindi na sa alarm clock. Tapos sa paglabas pa ng bahay mo, mararamdaman mo agad ang lamig ng simoy ng hangin. Yung bang tipong amoy na amoy mo yung halimuyak ng bulaklak at damo na basa pa dahil sa hamog. Yun bang hindi mo na kailangan magmadali? Dati, yung feeling na walang cellphone na hawak-hawak ka. Kundi tanging pamalo lang ni nanay kapag late nang gumising. Pagkatapos diretso na sa mga taniman o sa kabukiran o sa kabundukan ng inyong bukid. Pagkatapos mga harvest ng prutas o mga gulay. Yung mga laging may alaga kaming hayop. Kaya bago pa man makakain ng agahan ay kailangan mo muna nga pakainin ang mga manok at baboy. Madi ang saya ng laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Yung bang tipong naglalaro na lang kami sa taguan na nagtatago-taguan sa may mga damuhan. O di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan na gamit ang mga sanga ng puno at dahon. Hindi mo na kailangan mag-gadgets noon, mga kaibigan. Kasi kailangan yun man tipong sapat na yung kalikasan para ma-enjoy yung kabataan mo. Hindi na natin kailangan pa ng gadgets noon. Tapos pagdating ng hapon, yung pag-uwian ng mga tao galing sa bukid at ang mga kapitbahay. Yung bang halos magkakasabay na lang maghapunan kaming lahat. Sabay pa kwentuhan hanggang sa abutan ng dilim.